Ito naman yung tibig-tibig sa Kabikulan. Itong variety na to, natikman ko na to. <coughs> Ito yung tibig-tibig na pinakamasarap na lasa. Ngayon, ulitin uli natin. Kasi ito yung nagba-violet, hinog na hinog na to. At patutunayan ko sa inyo kung gaano nga kasarap to. At titignan ko nga muna yung pinakang laman niya. Pero kasama na yung balat na kakainin talaga nito. Malutong. Walang pinagkaiba to sa aratiles. Kung gaano kasarap. Masarap at malinamnam to. At safe talaga itong kainin. Kinakain to ng iba't ibang bansa. Napakasarap niya at malinamnam. Di ko lang alam kung anong klaseng kaya nitong gamutin. Pero yung linamnam at lasa, solve na solve ka nito. Yung pagkain natin, nasa paligid lang pala. Shout out sa atin lahat at muli, magandang magandang umaga.